Mahigit 1,200 pamilya sa apat na barangay sa bayan ng Libmanan ang nakatanggap ng food packs mula sa provincial government ng CamSur, katuwang ang Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ang pamamahagi ng ayuda ay pinangunahan mismo ni 2nd District Congressman Luigi Villafuerte, katuwang sina Governor LRay Villafuerte at Congressman Migz ng ikalimang distrito ng probinsya. Ang mga food packs ay naglalaman ng bigas, dilata at iba pang pangunahing pangangailangan ng mga residente na naapektuhan ng nagdaang habagat.
Nagpapasalamat po ako kay Congressman Luigi Villafuerte, ay kay Governor LRay Villafuerte, kay Mayor Jess Camara, sa gabos po na taga Team 1 Libmanan, Team 1 CamSur. Dakulaon po ang sakuyang pasasalamat sa pagbisita po kan satuya pong mahigos asin mabuot na Congressman Luigi Villafuerte.
Bukod sa food packs, namahagi din ng mga gamit para sa barangay health worker at mga tanod na magagamit ng mga ito sa kanilang araw-araw na duty upang mas mapabuti ang kanilang seguridad at epektibong pagganap sa kanilang responsibilidad sa barangay na kanilang nasasakupan.
Grabe pong pasasalamat mi po ta ang mga gamit mi po diyan medyo luma na. Ngunyan po, mababaguhan siguro. Salamat po maray.
Nagtao din po nin speaker, nagtao din po nin gamit sa BHW, and siyempre po, ang sakuya po mga tanod na 15 tanod, nagtao po nin uniform. Salamaton pong maray sa imong Congressman Luigi Villafuerte.
Nagpapatuloy rin ang pamamahagi ng tulong probinsya sa mga naapektuhan na nagdaang habagat. Eli Balbin, CSN.